Magandang araw po sa lahat ng tagapakinig. Ako po si Raul, isang simpleng mangingisda mula po sa probinsya ng Iloilo. Simula po noong binata ako, dagat na po ang kabuhayan ko. Sa dagat na ako kumukuha ng pagkain, kita at katahimikan. Lahat na nga po ng sulok ng Visayan Sea, halos napuntahan ko na, Sir Jay. Alam ko kung kailan titigil ang hangin, kung saan may malalaking bangus o kung anong pulo ang may matubig na lupa. Pero kahit gaano pa ako katagal sa dagat, may mga lugar pa ding hindi dapat pinapasok. May mga islang hindi nakikita sa mapa at may mga taong hindi dapat lapitan. Nalaman ko po yan ng hindi ko inaasahan. Isang araw noong Mayo, taong isang libot siyam na raan at siyam na putwalo. Araw na muntik nang maging huli ko. Maaga po akong lumayag ng araw na iyon. Pasikat pa lang ang araw at bitbit ko na ang mga lambat, bangus na pain, at ilang baong tinapay. Plano ko sanang tumawid ng lagpas Isla Gigantes dahil ang sabi ng mga kasamahan ko mangingisda, masagana daw ang huli sa kabilang banda. Medyo delikado daw pero sanay na po ako sa alon. Pagkalipas po ng halos tatlong oras na paglalayag, Sir Jay, napansin ko ang isang isla na hindi ko pa nakikita noon. May sukat itong katamtaman. May dalampasigang kulay puti, maraming puno ng niyog at mga kubo sa gilid. Malayo sa anyo ng isang abandonadong lugar. Wala ito sa mapa ko, pero dahil kulang sa huli, nilapitan ko ito para pansamantala makapagpahinga at baka sakaling makakuha ng impormasyon o makabili ng pagkain o tubig. Paglapag ko sa pangpang, tila napakatahimik ng lugar. Walang ingay ng mga manok, bata o tao. Pero halatang may naninirahan. May mga damit at nakasampay ito. May usok na mula sa bubungan ng kubo at may mga yapak sa buhangin. Nakatapak ako sa lupa at lumingon-lingon ako. Tumambad po sa akin ang isang matandang lalaki. Malaki ang katawan niya, may mga palamuti sa leeg at may hawak ng sibat. Ngumiti siya sa akin at sumenyas na lumapit. Wala naman siyang ibang sinabi pero parang iniimbitahan ako. Sumunod naman po ako, Sir Jay, dala ng pagod at uhaw. Dinala niya ako sa isang kubo na malapit sa gitna ng isla.
Doon may tatlong babae na abala sa pagluluto sa ibabaw ng kalan na gawa sa bato. Amoy na amoy ko ang nilulutong parang karne, pero hindi ito baboy, hindi rin manok. Parang may kakaibang sangkap na hindi ko po maipaliwanag. Pinapaupo nila ako. Isa sa kanila ang nag-abot ng inumin mula sa bao ng niyog. Mainit-init pa ang lasa. Ang sabi ko sa sarili ko, siguro ay tsaa lang ito. Pagkatapos po ay inabutan ako ng pagkain nakabalot sa dahon. May kanin, may sabaw at may karne. Gutom na rin ako kaya kumain na ako, Sir Jay. Pero nang malasahan ko, may kakaibang pagkabango at pagkadikit sa bibig. Hindi ako mapalagay at hindi ito karaniwang hayop. Napansin ko din na may dekorasyong buto sa dingding. Una kong inakalang buto ng hayop ito. Pero nang makita ko ang isa, parang maliit na bungo tulad ng sa bata. Doon na po nagsimulang magbago ang tibok ng puso ko. Pinilit kong huwag magpakita ng kaba, kaya naman nagpaalam ako. Kunwaring titignan ko lang ang bangka ko. At pagkalabas ko po ng bahay, may dalawang lalaki sa tabi ng bangka ko. May hawak silang sibat at parang kinakalikot ang makina. Nang makita nila ako ay ngumiti pa sila sa akin. Pero hindi maganda ang pakiramdam ko, Sir Jay. Parang may binabalak sila. Lumapit po ako at tinignan ko ang makina at sinabing uupo muna ako sa bangka. Pero wala naman silang imik. Gabi na nang mapilitang bumalik ako sa loob ng kubo. Pinatulog nila ako sa isang silid na may banig. Hindi po ako agad makatulog noon. Sa labas kasi ay nadidinig ko ang mga yabag. Mula sa maliit na siwang ng dingding, tanaw ko ang gitna ng isla. May apoy sa gitna ng bilog na tipunan. Nandoon ang mga lalaki at babae. Nagtitipon sila, nagsasayaw at may hawak na mga sulo. Sa gitna ng bilog na apoy, may nakataling isang lalaki. Maputi at banyaga ang itsura. Wala itong malay at habang pinanunood ko, may isa sa kanila ang humawak ng itak at tila nagsisimula ng seremonya. Doon ko po na-realize ang totoo. Kanibal ang tribong ito. Ang niluluto nila kanina ay baka tao. Baka yun na mismo ang karning pinakain nila sa akin.
Nanigas po ako sa takot, Sir Jay, at ang lalamunan ko ay tuyong-tuyo na. Ang balat ko po ay nanlalamig. Umuugong ang tenga ko sa kaba. Tahimik akong gumapang palabas ng kubo. Bitbit ko ang maliit na kutsilyo. Dahan-dahan akong naglakad patungo sa bangka. Sinusuyod ng mata ko ang paligid. Wala masyadong tao sa dalampasigan at abala sila sa ritual. Pagkarating ko sa bangka, binuhat ko agad ang motor. Swerte't hindi nila tinanggal ang gasolina. Pinagdasal ko na lang sana na umandar ito agad. Pinihit ko ang starter at umikot ito. Sa pangalawang subok, umandar na ito at sumabog ang tunog ng makina sa katahimikan ng gabi. Nagtilian ang mga tao mula sa kampo. Tinignan ko sila. Lahat ay biglang nagsitakbuhan. May hawak sila na sulo, sibat at itak. Pero nagmabilis na ako. Kumakabog na kasi ang puso ko, Sir Jay, habang papalayo ako sa pangpang. Kita ko ang mga anino nila sa dalampasigan. May iba pang sumakay ng bangka pero mabagal ang kilos nila. Naisip ko na baka hindi sila marunong sa makina. At habang palayo na ako, tinakpan ko ang ilaw ng bangka para hindi ako masundan. Malamig ang hangin at madilim ang paligid. Wala ding buwan. Pinilit ko na lang tandaan ang direksyon pauwi gamit ang kompas at bituin. Halos limang oras akong naglayag pabalik. Sa takot ko ay hindi ako tumigil. Hindi rin ako kumain at hindi ako umiihi. At pagsikat po ng araw, narating ko ang Isla Gigantes. Doon ako pansamantalang huminto para makainom ng tubig at makahinga. Wala akong sinabing totoo sa mga taga roon. Sabi ko lang ay nawawala ako. At pagkatapos ng ilang oras, saka po ako naglayag pa uwi sa aming bayan. Pagdating ko po sa pangpang, tahimik lang ako naglakad pa uwi. Hindi ako nagsalita sa kahit sino. Ilang linggo akong hindi pumalaot. Inalala ko pa din kung anong klaseng tribo ang nakasalubong ko. Sa ilang gabi ay napapanaginipan ko ang lalaking banyaga. Ang mukha niyang walang malay habang nakatali. Binalikan ko ang mapa ko at sinubukan kong hanapin ang islang iyon pero wala.
Parang hindi totoo, pero alam kong totoo. Alam kong nandoon iyon at hindi ako nagkamali. Hanggang ngayon kahit twenty twenty-five na, dala ko pa din ang alaala ng gabing iyon. Hindi ko talaga makakalimutan ang mga mata ng mga taong handang pumatay para makakain. Ang mga palamuting buto. Ang amoy na niluluto nilang laman. Ang kaba sa dibdib ko habang tumatakas sa gitna ng kadiliman. Mula noon, hindi na ako lumalayo sa mga pamilyar na pulo. Pinag-iingat ko na rin ang mga kasamahan kong mangingisda. Sinasabi ko sa kanila na may mga isla na hindi dapat lapitan. Hindi lahat ng mukhang tahimik ay ligtas. May mga lugar sa dagat na hindi dapat galawin. Mga taong hindi dapat pagkatiwalaan. At kung sakaling isang araw ay biglang may mawala na isang mangingisdang hindi na nakabalik pa, baka napadpad siya sa islang iyon. Baka naroon pa rin ang tribo. Naghihintay ng bagong dayo, ng bagong biktima. Hindi ko alam kung kailan sila lilipat o kung palaging nandoon lang sila. Pero isa lang ang sigurado ko, hindi na ako babalik doon kahit kailan. Taong isang libot siyam na raan at siyam na putwalo nang mangyari sa amin ni Enrico ang hindi ko malilimutan habang buhay. Ako po si Ramil, isang magsasaka sa bayan ng San Miguel sa Kabisayaan. Sanay na po ako sa hirap ng buhay sa bukid. Gigising ng madaling araw, mag-aararo, magtatabas ng damo, mag-aalaga ng kalabaw. Tahimik po ang buhay namin doon, Sir Jay. Wala masyadong gulo. Pero isang taon nang biglang dumating si Enrico. Kaibigan ko po mula sa Maynila. Anak siya ng pinsan kong si Kuya Romy. Ang sabi niya ay gusto raw niyang maranasan ang simpleng buhay sa probinsya. Nagsawa na daw kasi siya sa syudad. Kaya ilang linggo siyang nakitira sa amin. Natuwa ako dahil may katuwang ako sa bukid. Kahit medyo maarte siya noong una pero natuto naman din siya. Natutong magtabas, mag-ani at uminom ng tubig diretso sa poso. Isang Sabado ng umaga, Sir Jay, nagkayayaan kaming umakyat ng bundok.
Matagal ko na kasing gustong pasyalan ang isang bahagi ng gubat na sabi ng matatanda ay may mga lumang tribo daw. Dati daw ay may mga nangangalakal na dumadaan doon at nagpapalitan ng produkto. Pero kalaunan, hindi na doon nadaanan pa. Wala na ding masyadong sumusuong doon. Hindi ko alam kung ano ang pumasok sa isip ko. Siguro dahil gusto ko ding ipakita kay Enrico na masarap mag-explore sa kabundukan. Nagdala kami ng tubig, tinapay at itak. At mga bandang alas nuwebe kami nagsimulang umakyat. Sa umpisa madali lang ang daan. May bakas pa ng mga lumang daan ng tao, parang trail. May mga palatandaan ng dating tirahan, sirang kubo, lumang paso, nakabaong palayok. Habang tumatagal ay palalim naman ang palalim ang gubat. Lumalamig din at dumidilim na kahit tanghali pa lang. Mga bandang alauna ng hapon, nakita namin ang unang palatandaan ng tribo. Isang totem na gawa sa kahoy. May nakasabit na mga buto ng hayop at parang may isinakripisyo doon. Sabi ko pa nga kay Enrico na umalis na kami. Pero ang sabi niya ay baka ritual lang iyon. Hindi raw tayo dapat matakot sa kultura ng iba. Nagpatuloy po kami, Sir Jay, at pagkaraan ng isang oras, napansin naming may mga mata na sumusunod sa amin. Mula sa likod ng mga puno, sa mga aninong gumagalaw, sa mga yabag na hindi namin pinagmulan. Bigla na lang may humarang sa harapan namin. Tatlong lalaking nakakalabaw na balat ang suot. May pintura ang katawan at may hawak na sibat at hindi sila nagsasalita. Tinuro nila ang daan sa kanan at wala na kaming nagawa kundi sumunod. Dinala nila kami sa isang nayon sa gitna ng gubat. Parang nakatago at napapalibutan ng matataas na puno at mga bitag. May mga kubong gawa sa kahoy at dahon. At sa gitna ay may malaking altar na parang bato. May apoy at may mga palamuting bungo at may mga duguang tela. Pinakain nila kami ng nilagang ugat, prutas at karne na hindi ko naman malaman kung anong hayop dahil nagkunwari akong kumain. Si Enrico naman ay nagtanong pa kung anong karne iyon pero wala ni isa ang sumagot.
Pagsapit ng gabi, pinatulog kami sa isang maliit na kubo. May bantay pa sa labas. Ang sabi pa ni Enrico, baka simpleng tradisyon lang at hindi tayo dapat mag-alala. Pero ako, Sir Jay, ramdam ko na parang may mali. Mga bandang alas dos ng madaling araw, nagising ako sa iyak. Hindi sigaw ng hayop, parang iyak ng tao. Nanggagaling ito sa likod ng altar. Dahan-dahan kaming lumabas. Nakita naming hindi na bantay ang nasa labas kundi parang palitan ng mga gwardya. Dahan-dahan naming nilibot ang likuran ng altar. Doon ay may isang kawayan na kubo na parang kulungan. At sa loob nito ay may apat na dayuhang lalaki. Isa sa kanila ay umiiyak habang nakagapos. Lumapit kami. Isa sa mga dayuhan ay Amerikano yata. Pero bago pa kami makalapit, may mga nagsigawan na at huni ng tambol. Pero nahuli din kami. Hinuli din kami at dinala sa harap ng altar. Pero hindi nila kami inilagay sa kulungan. Pinaupo kami at habang binubugbog yung isa sa mga dayuhan at hinihila papunta sa altar, doon namin unang naranasan ang tunay na kilabot. Yung lalaki, piniringan ito. Tinali sa poste, binuhusan ng pulang likido na parang dugo. Tapos, isa-isa nang lumapit ang mga matanda ng tribo. May hawak silang kutsilyo, bato at sibat. At isa-isa nilang pinagtatataga ang lalaki. Sa braso, sa dibdib, sa may hita, habang sumasayaw na parang ritual. Dahan-dahan nilang hinihiwa ang laman at inilalagay sa palayok na may mga kumukulong tubig sa gitna ng altar. Ang amoy nito ay mapait na parang amoy na nasusunog na balat. Ang dugo naman ay tumalsik sa sahig sa katawan ng mga sumasayaw pero hindi sila tumitigil. Halos mawalan ako ng malay. Si Enrico naman ay suka ng suka. Hindi ko alam kung sinasadya ba nilang ipakita sa amin yon bilang babala o talagang bahagi na kami ng seremonya. Pagkatapos ng ritual, Sir Jay, pinakain ang mga tao ng tribo. Kumain sila ng sabaw ng karne. May mga nagsisigawan pa sa sarap. Ang iba naman ay nagtutulakan pa para makakuha ng bahagi ng puso o atay. Kami naman ni Enrico, dinala na pabalik sa kubo. Sa loob ay may bakas ng dugo sa sahig. Doon namin naisip ang plano. Kailangan naming makatakas bago pa kami ang isunod.
Sa kalagitnaan po ng gabi, ginamit namin ang pako mula sa sirang parte ng bubong para luwagan ang tali sa bintana. Maingat kaming lumabas at dumaan sa likod. Hindi kami dumaan sa may daanan, kundi sa mga palungpong o sa likod ng mga kubo. Dala ko ang itak. Si Enrico naman ay may dalang sanga bilang panangga. Pero bago pa kami makarating sa labasan ng nayon, may humarang na po sa amin. Isang batang lalaki. Tila naglalakad lang at nakita kami. Tinitigan lang niya kami. Mabilis akong lumapit at tinakpan ang bibig niya at hinila siya papunta sa madilim na bahagi ng gubat. Hindi ko po siya sinaktan, Sir Jay, pero binalaan ko siya. Ayoko sanang makasakit pero alam kong kapag nagsumbong siya ay tapos kami. Pagkaalis namin ay nadinig na namin ang sigawan mula sa nayon. Hinahabol na kami, kaya tumakbo na kami at hindi na lumilingon pa. Hindi ko na alam kung anong direksyon, basta palayo lang. Narinig na namin ang tambol, ang hiyawan, ang mga sigaw ng mga lalaking tila gutom na gutom. Tatlong araw po kaming gumagala sa gubat, Sir Jay, at walang dalang pagkain. Umiinom kami ng tubig sa ilog, kumakain ng prutas na hindi ko sigurado kung ligtas pa ba. Nagtatago kami tuwing gabi. Minsan ay dinadaan namin sa panalangin ng gabi para lang hindi marinig ang yabag sa paligid. Isang madaling araw ay nakita namin ang isang maliit na poste ng kuryente. Hudyat na may tao na sa malapit at napaluha kami. Sinalubong kami ng mga manggugubat at dinala sa kanilang bayan at pinakain nila kami. Ang kwento nila sa amin, hindi na daw bago ang mga tribong iyon sa kabundukan. Matagal na daw nilang iniiwasan ang mga tao doon. May mga nawala na ding mangingisda at mangangahoy noon pero walang matibay na ebidensya. Nakausap na din nila ang pulisya. Nireport nila ang mga pangyayari. Pero dahil malayo at walang konkretong lugar, walang operasyon na agad na naisagawa. Parang pinabayaan na lang. At nung kami ni Enrico ay nakauwi na, si Enrico ay dali-daling bumalik sa Maynila. Ako naman tuwing gabi ay lagi ko pa Ako naman tuwing gabi ay lagi ko pa rin naaalala ang sigaw ng lalaking iyon habang hinihiwa ang kanyang katawan. Hanggang ngayon, Sir Jay, kapag naaamoy ko ang sabaw ng nilagang baka, bumabalik sa akin ang amoy ng karneng niluto nila. At kung minsan pa nga, nararamdaman ko pa ding may matang nakamasid sa likod ng kakahuyan.
Istorya Tagalog Horror Stories.